Morning! Oh, ay, thank goodness na fix ng asawa ko. Gahon kami dito mag-downstairs. Yan, oh. Yes, na. So, and then, na, nilagyan niya ng ganyan, di ko alam. Kayo na lang dyan maghusga kung ano yan. <laughs> So, um, going na ako inside. But ang highlight ng vlogs ko ngayon is, kasi, si Bella namin, wala nang cage si Bella. Kasi itong car na mas naging forward doon, no? Na. Kay, si Isuzu ilagay dito. Thank goodness. Kasya siya. Dito Isuzu yung ginagamit ko bala. Hmm, si Bella. Yan ang Isuzu outside, oh. So, ang cage nilagay na lang dito kasi pagdating yung car ng anak ko na wala na nag-look after doon. Dito niya i-ano sa amin. So, kaming mag-start every morning. So, dito si Black Mamba mamaya pagdating, car ng aking anak. So, ito, inside na itong Isuzu. Yan. Bato, yan ang case ni Bella. Oh. Yan. So, itong bakery namin, wala pa. <laughs> So far, siguro once a week na lang kung may time kami. Yan. Sobrang init dito, ha. Grabing init, ho. So, itong aming paligid. So, din, thank goodness, kasya yung car. So, pwede dito yung car ninyo sa labas. So, yan. Bella, sa sagwa ka po, ah. Wala ka ng cage dito. Doon ka sa labas. Ha? Doon sa labas ng cage mo, Bella, ha? Ha? So, thank goodness, ha. Before, yung cage niya dyan, sa right side. So, inalis namin para kasya dito dalawang car. Yan. So, grabing init. Terribly. Kala ko, kala ko hindi kasya yun. Kasi may space pa, oh. No. Ah, malaki pang space. So, hinihintay na lang namin. Kami na mag-look after ng car nila kasi para mayroong magpa-start every morning dito. But in fairness, ha, oh, init-init talaga. So, I'll go inside. Dito naman sa inside, maliit lang yung bahay namin. Busy ang asawa ko. Yung aking kapatid na naglinis dito every uh, Sunday. So, ito yung aming uh, music area sa downstairs. So, sabi ko sa taas na lang. Kasi may aircon sa room para anytime pwede naman ako magkan- makakanta.
So, yan mga printer namin. Yan. So, general cleaning. That's it, oh. Ang ganda ng gawa ng asawa ko, no. Nilagyan niya niyan yan, no, ang stair. Thanks for watching!